Magandang umaga sa lahat. Welcome sa aking YouTube channel, please follow and subscribe. Tuturuan ko kayo ngayon kung paano gumawa ng juice gamit ang red kamote tops with lemon and ginger. Habang tayo ay nagsisimula, sasabihin ko sa inyo ang mga benepisyo ng kamote tops, ginger at kalamansi sa ating katawan. Benefits of sweet potato leaves. Boosting immunity. A strong immune system means fewer sick days, quicker recoveries and improved overall health care. Promotes healthy indigestion, lowers cholesterol, regulating blood sugar, reducing inflammation, promotes a healthy cardiovascular system and promote eye health. Calamansi and ginger benefits. Calamansi is rich in vitamin C that helps the body fight infection affecting your throat. Ginger on the other hand has gingerol, a potent anti-inflammatory. Hugasan niyo muna ang kamote leaves at pakuluan ng 5 minutes at kapag okay na ilipat niyo na agad sa malinis na baso, ilagay niyo na din ang kalamansi at ginger. Pwede niyo siyang inumin ng mainit o malamig, kayo na bahala, ang dali lang nito gawin kaya ay try niyo na rin. Kung nagustuhan niyo ang ating video, huwag niyong kalimutan i-like at i-subscribe niyo na din ako. Maraming salamat!